Hello, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saan sulok man ng ating mundo. Sa inyong lahat, isang napakagandang umaga po. Okay, so sa umagang ito po mga kapwa ko ka-farmers, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang produkto na to. So ang produkto na to ay isa po siyang Cocoly VIDAL fertilizer na maganda din natin gawing panghalo sa ating mga ididilig na mga fertilizer sa ating halaman kung wala po tayong Wokosing Granule. Dahil naubusan po tayo ng Wokosing Granule mga kapwa ko ka-farmers, ang ginagamit po natin ngayon ay ang Cocoly VIDAL fertilizer. So composed po ito sa nitrogen, phosphorus at saka potassium. Merong 15% sa nitrogen, 2% sa phosphorus at saka 5% sa potassium. Then meron pang micro elements. So available dito ang sulfur at saka magnesium mga kapwa ko ka-farmers sa Cocoly VIDAL na ating ginagamit ngayon. Okay, para may matutunan po kayo na sa ibahagi ko ngayon sa inyong umaga, sa 200 liters of water o isang drum, no, na linulusaw natin na fertilizer, kailangan lang natin lagyan ng dalawang pakete. So bawat pakete mga kapwa ko ka-farmers 50 grams po. So ibig sabihin, pag may half kilo po kayo or para 500 grams, may 5 drums na po kayo na nakikita nyo. So maganda po siya mga kapwa ko ka-farmers dahil sa micro na available sa ating ginagamit na Cocoly. Okay, so pag merong micro mga kapwa ko ka-farmers, ito na po ang susi para sa magandang tubo ng ating mga inalagaan na tanim tulad ng talong, palya, kamatis at iba pa sa ating bukirin. Okay, so ulitin ko, no, sa hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala si Jezrel Palacio Carreon, isang farmer hero ng Swiss Company na nakabase po sa probinsya ng Zamboanga del Sur. So ngayong umaga, yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. Pag wala kayong mega granule na panghalo nyo sa inyong fertilizer na ididilig nyo sa bago nyong tanim tulad ng talong, palya at iba pa, pwede ang Cocoly VIDAL. Maganda din siyang ihalo natin kasi available po ang major elements tulad ng nitrogen, phosphorus at saka potassium at saka yung mga micro elements po mga kapwa ko ka-farmers. So dahil sa mga micro na meron dito, mapaganda po ang tubo sa ating halaman. So yun lang po, no, ulitin ko ang dosage mga kapwa ko ka-farmers kung isang drum na 200 liters of water, kagaya nito, tapos na po itong nalagay, no. So yung dalawang pakete, wala na po itong laman kasi nahalo na po natin dito. So dalawa lang po sa isang drum or 200 liters of water. Okay, so bago tayo magtapos, shout out po pala, no, sa lahat nating mga followers, okay, mga bagong subscriber, mga sharer, sender, at sa lahat ng mga taga-subaybay sa ating YouTube channel. So sa inyong lahat, mga kapwa ko ka-farmers, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. God bless at mabuhay po tayong lahat. So yun lang po ang may share ko sa inyo sa umaga na to mga kapwa ko ka-farmers. Okay, parang makilala po sa inyo, lapitan ko po ito sa kamera, no. Ito po, no, si Cocoly VIDAL, okay, fertilizer na available ang nitrogen, phosphorus, potassium at saka sulfur, magnesium na mga micro. Okay, ito po, no, ang Analysis, no, ay analysis sa ating ginagamit na Cocoly VIDAL. Okay, yun po ang kagandahan. So ulitin ko, pag magamit tayo nito, ito po ang susi para mapaganda po ang tubo ng ating laman. Okay, so sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye.